Pinaigting naman po ng Department of Health ang pagbibigay sa mga pamilyang Pinoy ng access sa impormasyon at serbisyo hinggil sa family planning. Ito ay sa gitna na rin ng paglobo pa ng populasyon sa bansa na pumalo na po sa one hundred nineteen million ngayong taon. Si Mark De La Rosa sa balitang yan.
Sa patuloy na paglaki ng populasyon ng Pilipinas na tinatayang nasa mahigit kumulang one hundred nineteen million na ngayong taon. Patuloy din ang paghihikayat sa bawat pamilyang Pilipino tungkol sa usapin ng Philippine Family Planning Program. Nakatutok ang Department of Health sa pagbibigay ng tulong sa mga mamamayan upang masiguro ang malawak na akses sa impormasyon at dekalidad na serbisyo sa family planning.
The objective is to help the couples and individuals to achieve their desired family size within the context of responsible parenthood and improve their reproductive health to attain sustainable development.
Pinuntuhan din sa D O H Health Literacy ang kahalagahan ng pagtuturo sa mga Pilipino ng mga hakbang sa pagpaplano ng pamilya, kabilang ang pag-iwas sa hindi inaasahang pagbubuntis. Patuloy din ang payo ng mga healthcare provider na isaalang-alang ang paggamit ng iba't ibang contraceptives.
So isa sa mga importante po sa pag-educate po natin sa ating mga uh, kababayan tungkol sa family planning ay nagkakaroon po tayo ng proper birth spacing. Naiwasan po natin yung pagtaas po ng morbidity and mortality among sa ating mga mothers and babies.
Binigyang diin din ni Doctor Rosalyn na ang isang babaeng nagbubuntis taon-taon ay maaaring umikli ang lifespan dahil sa mga pagbabagong nangyayari sa sistema ng kanyang katawan.
So napaka-importante po na may tamang agwat na uh, tatlong taon po para makarecover po ang ating mga nanay. Uh, physically, dahil alam naman po natin na stressful po ang panganganak. So para po ma-avoid po natin yung mga kaso ng mga anemia, malnutrition po, o yung pagdurugo, at saka po yung mga kaso ng um, hypertension.
Muling ipinaalala ng D O H na mahalaga ang family planning sa pagtulong na mabawasan ang kahirapan dahil nagbibigay ito ng kakayahan sa mag-asawa na mapaghandaan ang kinabukasan ng bawat miyembro ng pamilya. Mark De La Rosa para sa Mata ng Agila. Matatag, matapang, matapat.
Maraming salamat sa inyo pong pagsubaybay sa Mata ng Agila Primetime. Para malaman ang matatag, matapang at matapat na mga balita, i-follow lamang at mag-subscribe sa at net twenty-five T V.